Get ready with me going to Greenhills para mapacheck natin itong nabili kong 50 pesos sa ukay mina lapis lazuli stone niya na long necklace.
Okay, sulit na ba to sa 2.5?
Dahil magkukommute nga lang ako from Parañaque to Greenhills, eh dapat safe at comfortable ang outfit natin. So naka-belt bag yarn, naka-rubber shoes para sa mahabang lakaran. So tara, let's go! Syempre, para fresh pa rin tayo, always bring water. Tsaka tumbler na hindi nagli-leak kahit na ilagay mo siya sa eco bag. Syempre, si Bago Yarn. May kasama pala ako dyan ha, ayaw niya lang magpasama sa video. So papunta na nga tayo sa MRT at ayan, napaka-comfortable ng aking shoes. O di ba? <laughs> Andito na nga tayo mi sa Greenhills. Ayan, naglakad-lakad muna kami syempre, nawala ang aking filter. <laughs> Dahil sobrang init. O di ba, pawisan muna yan. Kaya nagpunas-punas muna ako bago tayo mag-ikot.
3.5. 5,500. Ito yung lapis lazuli. Oh, magkano pala?
4,500 siya.
4,500.
Pwede ko po yung last ng ano na lang, 3,800 na lang.
Ito halos kaparehas ng aking bracelet. Ay, ng necklace. No? Ayan, no? 4,500 daw to, tapos meron pang kasamang ano, South Sea. Ganda! 4,500 daw to.
Ang mahal pala ng ganyang stone me. So jackpot na jackpot na talaga ako sa 50 pesos na nabili ko sa ukay. Tsaka yung kasama ko, bumili siya ng South Sea Pearl na real 18 karat gold, mid 11,000. O di ba, kamahal-mahal pala niyan. Kasi nga real gold siya. So ang ganda, di ba? Ang ganda ng pagkakinis. Syempre may certificate yan. Ayan, na nagpapatunay na talagang ginto kasi sabi ko iba-vlog ko. So ayan ang shop na pinagbilhan namin.
Too big. Too big. That's too big.
Mas magandang size, ma'am. Ito size. This size.
Your size is nice. This one, try this, but it's dark.
Mas maganda.
Parang na akong ano. Oh, Madam Uring. Charot. <laughs> Yeah. Madam Uring. Ang daming suot na balang-balang.
Mahilig ka sa color blue, ma'am.
Gusto ko lang siyang bilhan ng partner.
Ano lang. Pero ma'am, maganda rin ito. Iba, bagong shape.
Ito, magkano to?
Pag sa ganito, magkaiba-iba kasi ng quality, ma'am. Bigay ko sa'yo ng 2,000 yan. Ito yung 1,500 ma'am.
Ah, 2,000 pesos. Ano na, kasi ito yung the more lighter, the more expensive.
Expensive po. Tapos ito yung mas mura, ma'am.
Ito yung mas mura. Magkano yung itong mas mura?
1,500.
Ito yung mas 1,500. Isang ganito. Dahil darker siya?
Yes, ma'am. Tsaka wala siyang anong pyrite.
Wala siyang parang pyrite.
Oh, kasi ang real lapis lazuli, ma'am, ang pyrite.
What you mean real pirates? Parang ganito?
Yung mga ganito, ma'am, yung mga pyrite, pyrite. Oh, yung parang sa'yo, ma'am.
Ah, okay. Yung ganito.
Mm.
So, More on pirates pala. Mas mahal. So, ito, magandang quality.
Mas magandang quality rin.
Ito, 2,000. Ito, mahaba kasi ito eh. <laughs> Pakita ko. Super haba nito. Oh. Ayan siya. Haba.
Ganda ng design.
Haba niya. Ito yun. So, kumilan sana ng bracelet. Hindi ba? Mukha na akong Madam Awang. So, ito siya.
Yan ma'am, maganda siya. Yung napili din ng kasama mo kanina.
Siya ba? 2,000 pesos! Kamahal.
Na 1.5 na lang sa'yo.
Ha? Kala ko 500 lang.
Oo.
<laughs> Wala sa puhunan, te?
Wala.
Ha? Wala sa puhunan. Pero yung ganon, magkano yung ganon?
3.5 po.
Mas mahal yung ganon, 3,500?
Kasi yung shape naman. 2,000 po. 1.5 na lang sir.
Ah, 1,500. 1,500 last price. Ito kasi may shape din, oh. Parang yung isa, yung bilog. Mas mahal yun.
Mas mahal.
Mas mahal yan?
Yung kalabasa shape.
Kalabasa shape.
Mm.
May ganito pala, oh. May ganito palang shape, oh. Kalabasa shape. Mas magkano to?
Nasa ano yan ma'am, 4,000.
4,000. Kasi mas mahirap gawa ng shape.
Mm.
Lapis lazuli. So, ganun pala yung mga pricing niya, mi. Pricing niya. So, kung ito pala, maabot to ng 1,000 kasi yung ganun na nga lang eh. 2,000 na. <laughs> 1,500 na. 2,500. With 18 karat gold. Ah. Ano te? 2,500 to?
Sige, sige.
Ha?
Kasi last ko na rin naman yan eh.
Sure ka?
Sureness.
O, ito real gold to ha.
Ah, oo naman.
Nasa vlog ko to. <laughs>
Oo, sige lang, tuloy mo. <laughs>
Iba-vlog ko to. Pag ito pinatingin ko sa pawn shop na hindi real ginto.
Sige lang. <laughs> Wait lang, check ko muna kung ilang grams yan.
<laughs>
Alam ko may sukat yan eh.
Ah, real gold daw to. Pero ampaw siya.
Kasi baka mamaya bigla mong mayupi. Tapos ano.
Ah. Pero maganda siya. Parang katulad na ito. Ah, binili ko.
Nasaan na nga yun? Alam ko kasi naka-grams yan ang binili namin. Isa-isa siya.
Pero ito siya. Lapis lazuli. Tapos with ito. Gold.
Divide 2.
0.35.
37. 0.37.
0.37 yung bigat niya.
Mm. Kasi ayan siya, oh. Dalawa kasi yan. Kaya yan ang natira.
Ito. Ah, point,
Kaya i-divide mo siya ngayon sa dalawa. So, 0.37.
point, 0.74 yan eh.
Huh? Oo, kasi divide 2. Kasi dalawa siya.
Ah, okay.
Ganun man yung pagbilang, pag parehas ng size, sasabay mo siya.
Okay. Sulit na ba to sa 2.5?
Ah, mura na.
<laughs> 2.5.
<laughs> Mura na yan. Tumaas kaya ang gold ngayon.
Oo nga.
<chuckles>
Ito yung shop nila ate, oh. Ayan, oh. Berami Jewelry Stone. Dito sa Greenhills. Ayan siya. So, 2.5 to. Sige na, kunin ko na to ng 2.5 te.
4.
Ito yung original price.
<laughs>
Saan? Sa baba.
Ay, yung pinakababa, ayan oh.
Ah, 34.7.
Oh, di ba?
Oh. Ah, hindi ako mapapamura kay ate. Charot.
Ako magmumura.
<laughs> Ito, 18 to.
Ah, 18. Mura lang kasi before, ngayon tumaas na.
18 karat.
Kaya hindi na kami kumuha.
Tumaas na? Oh, so is last na yon.
Hindi na, parang hindi muna. Kasi parang matutulog eh.
Lugi. Matutulog yung paanan.
Kasi hindi naman lahat naghahanap ng ano.
Oo nga eh.
Siyempre, may mga priority ngayon.
Yes, of course. Eto, kasi ngayon yung priority ko ngayon.
<laughs> Char, sana all.
Finally, you bought?
<laughs> Yeah.
Thank you.
Yeah. At least 10 years, te.
How much are these?
At 10 years ako bumili.
Ate, magkano yan?
This is the garnet and jade.
<laughs> 2.5. Mukha na ako Madam Auring. Bling, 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 bling.